Ay, good morning mga idol. No? Meron tayong trabaho ngayon mga idol, isang Toyota Corolla, no, big body mga idol.
Yes, yung ginagawa yan, pag nagawa yung itong makina, at saka yung ano, yung aircon, tapos ka mo, 70 ang light, hindi na kami.
Problema nito mga idol, no. Sabi ng may-ari mga idol,
So, ngayon gusto mo ba?
ito mga idol, pagka binumba natin na lumalabas mga idol yung lumalabas yung tubig.
Kuya. Kung gusto mo kami, 70, bayaran mo, ako magpalit.
Ganun.
Nagdala na ko ng pera, araw ko na. Ha? Isang araw na.
Puno eh. Ay mga idol, bumubula oh.
Bumubula.
Mamaya yan, may sabon na yan.
Saka may tunog niya.
Ha?
May tunog.
Ay mga idol, no? Isang Toyota Corolla mga idol ang napatalan ng gasket mga idol.
Ganun nga sabi ko man,
Yun po mga idol, no? Tanggalin na po natin yung kanyang kapit mga idol. Yung tandaan sa mga idol, yan. Yung arrow niya mga idol, dapat nakaharap dito mga idol, no? Sa right side. Pag na ano, ayan mga idol. Ayan yung arrow mga idol, oh. Yan, kailangan nandito lahat yan dito sa timing ano mga idol, no? Nakaharap yung kanyang arrow. Ayan. Ito mga idol, hindi ko malito kasi ito mga idol, eh, yung guhit mga idol ay makita niyo yung isang guhit ng isa. Ayan yung dalawa. Ayan mga idol, tatlo. Ayan sa likod mga idol, no, yung pangatlo. Ayan. Ngayon mga idol, yung kanyang ano, kailangan nakaharap mga idol yung kanyang timing mark city mga idol. Ito naman yung kanyang may 1E kasi ito mga idol at 2K. 2A mga idol, dapat nasa ibabaw siya mga idol, no? Yung 2E. Yan, yan. Kailangan ba mga idol nasa taas yung 2E, no? Yung timing mark city niya mga idol. Ayan tayo yan. Di tayo malito mga idol kasi may araw naman, no? Yan mga idol, pagkatapos ito, pagkatanggal natin ito mga idol, luwag natin lahat. Ipupull out natin mga idol yung kanyang cylinder head mga idol, no? Magpapalit tayo ng gasket. At patitignan natin ito mga idol yung ano, bumubula yung radiator mga idol, sumusulak yung tubig, no? Pagka nirib mo. Okay mga idol, magbabalik. Yung mga idol, no? Tanggalin natin yung kanyang ano, pinakararam siya mga idol para maluwagan na natin yung kanyang gasket mga idol.
Binubunot lang ito mga idol. Oh, skip. Ay, sumama mga idol. Gamit ang screwdriver mga idol. Binubunot lang yan mga idol, no? Ayan mga idol, pogi talaga ni idol, oh. Ay mga idol, tingnan natin sa machine shop mga idol yung ano, may problema yung singaw po yung bulb niya. At yung ano mga idol, i-repis ba idol?
Repis.
Oh, i-repis mga idol.
Unit.
Ayun mga idol, bago nilang gamit oh. Ayan si idol boss oh. Yeah. Meron na silang ano mga idol. Anong tawag niyan boss, idol?
Surface machine.
Ayun, surface machine mga idol. Ayun mga idol oh. Dadaan ngayon yung mga idol yung trabaho ginawa natin ano. 4R. Ano mga idol, machine shop. Yan mga idol. Ayan mga idol. Granted yan mga idol pag ganyan yung gamit. Ayun po mga idol no, pinalinis na po natin yung mga idol yung kanyang engine mga idol. Napaano natin mga idol yung ano yung kanyang cylinder head mga idol no. Kaya yan mga idol, ikutin na natin to para yan, para malinis pati yung idol pati yung kabila. Yan. Ako mag-iikot yan pagka tapos na no. Yung mga idol, nasira kasi yung gasket mga idol, kaya gumawa na tayo mga idol ng ano no. Pinalulan lang natin. Pabili na lang tayo ng asbestos na gas pang gasket mga idol no. Ayan mga idol, gumawa na tayo. At ito yung ano mga idol niya, yung kanyang head na ano. Pinamasinset na po natin mga idol yan. Pinaripis na rin natin para tayo sigurado mga idol. Okay mga idol, magbabalik ano. Salamat kay ano, kay shout out nga pala kay 4R Machine Shop ano sa Along Kalumpit. Shout out sa iyo mga idol, at saka doon sa kay sa gumawa nito mga idol no. Salamat, salamat. Okay mga idol. Magbabalik po. Ayun mga idol no, ito yung unang-unang mga idol na kinabit dito sa makina nito mga idol, yung kanyang gasket mga idol no, yung head gasket niya. Talagang mayroon ng mali mga idol no. Kasi ito mga idol, yung ditong ano niya, itong butas na ito mga idol, gaano ka-importante ito. Ito mga idol, yung tubig sa water pump mga idol no. Ito importante sa dalawa na ito mga idol, ito saka ito mga idol. Sa water pump mo yan, itong dalawa na to. Ang problema mga idol, walang butas. Makita niyo mga idol oh.
Yung barbula. Sumingaw.
Yan yung mga idol, yan. Yan, ganyan yan mga idol, oh.
Yung pag hindi ko inahataw, okay lang naman.
Ayan mga idol.
Hinataw ko, doon ko siya kapos kasi.
Pag binuksan mo mga idol yan, yung butas dito mga idol, ito, yung tapat ito, tsaka yung tapat ito mga idol, walang butas ano. Ayan mga idol, oh. Ayan. Makita niyo mga idol, walang butas ano. Ito mga idol, mayroon yan, maliit. Itong maliit na to. Itong dito mga idol, oh, walang butas to, yung bandang dito. Ayan. Yun mga idol, oh. Wala siya, oh. Oh. Tayo mga idol, wala ano. Oh.
Palitan na lang kaya natin yan.
Meron. Ngayon mga idol, yung dito, ayan oh. So ibabaw ng mga idol, ito naman ang wala mga idol.
Kasi naalala ko eh, yung dalawang beses ko na binirit yan eh.
Ayan oh. Ayan mga idol, oh.
Grabe yung init niya eh.
Mag-iinit talaga kasi kulang sa butas. Ayan oh. Ayan mga idol, wala tong butas na ito mga idol, no. Tama ito mga idol yung kanyang dating ano niya. Kaya yung unang-unang nagbaba nito mga idol, may problema na dito sa gasket. Hindi nila tinama yung tamang gasket nito mga idol, no. Ito kasi mga idol, Toyota Corolla na big body mga idol, no. Di ko lang alam, di ako sure kung mga idol kung saan gasket to. Pero hindi talaga sa match dito mga idol. Kasi ito mga idol, importante ito dahil ito nga nandito nga yung bomba nung bomba ng ano to mga idol, nung water pump. Dapat umiikot yung tubig sa radiator pagka nagsilinador ka. Hindi siya iikot mga idol dahil ito lang yung pinakaano niya, pinakatubig na nagsusupply doon sa buong makina, ano. Ito lang. Dapat po yung malaki dito, dapat po tulad yung butas na yan. Ito po yan. Ito po yung silid niyan, ano, ay, mga idol, oh. Ito yung sa bomba mga idol, oh. Ito yung butas niyan. Yung dalawa na yan mga idol ang sarado, no. Yan. Kaya ito po mga idol, papalitan natin mga idol na ito para tumama po mga idol, no. Kahit na, kaya mga idol na nung ibinirit niya yung sa sasakyan mga idol, tumakbo ng ilang takbo yung boss.
120.
Ano?
120.
Tumakbo na ng 120 mga idol yung ano, umano na, nag-init na, nag-iba na yung takbo, lumata na yung hila dahil nga po yung tubig na sa radiator po mga idol, hindi niya kayang paikutin yung ano dahil nga ito mga idol, barado. Walang butas yung kanyang head gasket mga idol. Kumbaga mali mga idol, no? Ayan. Walang butas mga idol, no? Walang butas yung dito mga idol. Ayan. Walang butas to mga idol, no. Ayan, wala oh. Ito yung sa water pump mga idol, oh. Ayan. Ito mga idol, wala, no. Ngayon yung sa baba mga idol, dalawa kasi mga idol ang wala eh. Ito mga idol, may butas dito to. Ayan oh.
Ayan mga idol, oh. Yun, oh. Meron pero wala to mga idol, no. Kaya dito over mga idol, mag-iinit ulit to, no. Papalitan muna natin mga idol. Ito yung dati niyang ano mga idol. Tama naman yung dati. Kaya lang yung unang nagkabit ito mga idol, mali. Kinabit nila mga idol na kulang sa butas, ano. Tulad mga idol, oh. Oh, yan, oh. May butas, walang butas. May butas dito mga idol, wala rin butas mga idol, oh. Kumbaga mga idol, mali yung gasket na kinabit ng una. Sinundan lang natin ito mga idol. Kaya lang mali, huwag natin sundan, ano. Para kahit saan patakbo itong makina na ito mga idol, eh, ay, okay siya, no. Pabalik natin ito mga idol. Sige, baka pumayag pa yung mga idol yung auto machine shop. Auto supply mga idol kung pwedeng palitan ano mga idol. Okay mga idol, salamat. Yan po kasi dito. Ano po ano? Walang butas po to, tsaka to. Ano po? Kaya importante po yan para hindi po mag-iinit, ano. Ayun po mga idol, no, kinakabit na po natin yung kanyang cylinder head mga idol. Pati yung gasket mga idol, dahil nga sa kulang sa butas mga idol, binarinahan natin mga idol, no. Gumamit po tayo ng barina na idol na ano, ayan. Chargeable lang siya mga idol, tapos binarina natin yung kanyang bagong gasket mga idol, no. Para maging okay lahat mga idol yung kanyang tubig. Wala siya mabiling idol na talagang akma dun sa butas mga idol. Kaya ginawa natin mga idol, binutasan na natin yung mga idol yung kanyang gasket, ano. Binaguhan natin na ng butas. Binarinahan na lang natin para hindi na siya mag-overheat mga idol. Ganun lang mga idol ang paraan, no. Kasi hindi natin butasan mga idol, ay na naman yan, mag-iinit na naman siya. Dahil yung kanyang supply ng kanyang water pump mga idol, sarado. Kunting tubig lang pumapasok doon sa kanyang gas. Okay mga idol, babalik. Idol, 70 lang na mga idol. Last na to, last ball na to mga idol.
Wala si Ate Mika dyan. Pautang nga po. Kaya pautang nga po sa
Yun. Last mga idol, no? Nasa? Okay na mga idol, kabit na namin yung ano mga rocker arms niya mga idol, no? Tara na. Tutok mo rin yan.
Sige, ano.
Wala. Ito sa'yo.
Ano yan?
Tinola. Kain mo na, bro.
Sige bro, tapusin ko na ito. Malapit ko lang to at malilito tayo dito.
Kaya nagkakainan pa sila dyan.
Pag
O nako, dali mo doon. Kay Kalbo. Yung gulay natira sa akin ha.
Yan. Sige, ulam tatay mo yan. Ayun o, sabawan mo tayo si ano, Samsam.
Ulam kalbo yan.
Ha?
Yung sa akin, ulam kalbo kay manok man yun. Nabi ah. Basta manok yun.
Oh, sige, kumano na kayo doon. Naka-video pa ako eh.
last idol.
Ha?
Iyo!
Malaglag.
Matigas to.
Walang tikas-tikas sa akin.
Ganda oh.
Rechargeable lang yun kuya, no?
Chargeable.
Yan, okay na mga idol, no. Kakabit natin yung mga idol yung kanyang camshaft mga idol. Okay na, san?
Kaya na muna bro.
Ge. Yung mga idol, no, ang timing setting mga idol nung ano, no, ng Toyota Corolla, ano, big body setting, ano. Ayan mga idol, no. 2E mga idol nakalagay, ano. Ayan natin ilaw para ano. Saan may ilaw? Yan. Ayan mga idol, oh. Yung 2E mga idol tapat dito, no, sa cover, sa takip yan. Yan. Tapos yung sa ano mga idol, yan. Yun. Ito yung sa makina mga idol, no. Sigunyal, tsaka ito yung kontil, no. Yun, tsaka yun, yan. Tsaka yung, ayan mga idol, no. Timing setting mga idol nung Toyota Corolla big body, no. Okay mga idol. Ito mga idol, no, yung dalawa ito mga idol. Ito yung intake, ito yung exhaust mga idol, no. Yung isa na to.
Dinig ko tumae.
Ayun size natin mga idol, 020 mm mga idol, no. Straight na mga idol dahil ito na pa-under naman na.
Baho talaga ng nilaga na iyan. Ba't pasok ko dito? Pinatay ko na nga eh.
Pag ano na ano, nagkuha ng call. Ay, di putay mo ba? Eh, galing si ano?
Sino kumuha? Nano?
Hindi, si Eng Eng. Pagbukas sabi niya, baho! <laughs> Baho daw.
Hoy, ano? Dapat tapon yan. Saan ba si Buknoy? Patapon ko na yan. Sayang na yung ano.
Gas.
Tuwalya ng kambing. Kasama dun.
Yung back rin sa saan?
Wala.
Dos.
Wala dito bro.
Oo. Ano bilhin ito? Ano bilhin?
Sa exhaust mga idol, no?
Jump! Kanino yan, oh? Ulong.
Sa sound nila ni.
Ha?
Sa biyanan. Sa biyanan nila ni.
Biyan ni? Ah, nila ni?
Ayan mga idol, naka-on na po yan mga idol, no? Okay na mga idol, no? Sunod na mga idol, 3. 1, 3, 4 to mga idol yung ano, no? Okay mga idol, magbabalik. Tapusin na natin. Yan na mga idol, in-start na po natin, no? Napakatahimik. Ayan mga idol.
Ito na.
Ayun, naiwan, oh.
Puta ka na, ito pala.
Alas doon sa kabila.
Yung pala lalagyan.
Ah, meron yan.
Hindi nakakatas yan, bago na eh. Tagalin mo, palitan mo na. Kaya maingay, walang ano eh. Paiga. Yan.
Hindi, tao, kita.
Yan. Okay na mga idol, no? Ayun.
Yung mga idol, no, isang Toyota Corolla mga idol, yan. Yun mga idol, yung kanyang ano mga idol, yan. Naka-spoiler pa yan mga idol, oh. Yun, shout out kay Master Idol, Boy Grasa ng YouTube channel, ano, at kay Kuya Mike Mechanic, yan, YouTube channel, ano mga idol, at kay Boss Wally, ayan, shout out, at kay Boss Jerry, ayan, shout out, at kay Mar Injection Pump, ayan, shout out po, no. Okay na po, napandar na po natin, okay na po yung tubig, naglalaro na po, no. Pagkain na po natin mga idol.
Lagay mo muna kung nasaan.
Okay mga idol. Eh mga idol, oh, itong tubig mga idol. Pag ubos natin mga idol, dati lumalabas yan. Ngayon mga idol, ayan o, umiikot na. Kasi nga mga idol, yung kanyang gasket niya, binutasan namin ng panibagong butas kasi wala mabiling talagang takma mga idol, no. Umiikot talaga sa mga idol, oh. Dati pag gaganyan idol, ha, sumusuka. Ayan mga idol, kahit idalhin to ng ano, ng Zambales sa ano. Takbo mo na. Okay na to mga idol. Kahit ilayo to mga idol, granted na to mga idol na bumaba yung minor, ah.